Ang problema ng mga taga-Agusan del Norte, literal daw na cannot be reached. Kaagaw ng mga magsasaka sa kanilang mga aanihing binhi ang mga ibong Maya. Pero I wonder, pinapayagan ba ang paghuli at pagpatay sa ibong Maya?
Right now, pwede sila talagang hulihin kasi peste sila. Nakakabawas ng ani ng mga farmers. Masyadong marami pa sila. Pagka endangered species na, ibig sabihin maunti na, saka lang magkakaroon ng batas ang laban sa paghuli sa kanila.
So, ganun kadami yung Maya. O, hindi na yan nakakatuwa mga ka-ranger. Talagang ilulubog ka sa utang pag mga ganito kadami na Maya. So okay lang naman kung konti, pero pag ito, piste na talaga to mga ka-ranger. Kaya mga ka-ranger. Kaya sa aming mga tagapanood na hindi alam yung buhay magsasaka, so tamang panunood lang mga ka-ranger sa aming vlog para maunawaan ninyo. Yan! Yan, first time naman mga ka-ranger. <laughs> First time! Ngayon ulit tayo nakakahuli ng ganito.
For the first time in his career. Kahit gabi pa mga ka-ranger, nagtatabas na kasi.
Yo, what's up mga ka-ranger? Ayan. Magandang umaga kasi madaling araw mga ka-ranger, no? Yan, no? Madaling araw at nandito na kami sa bukid na walang papel. Papel na walang bukid. So, ayan. Kasama nga pala natin si Ka-Ranger Loy.
Ito, Ranger.
Ayan. At may dala talaga kaming flashlight, no? Headlight. Kasi
Hanggang gabi.
ano, umaga sa madaling araw, mga alas 2, umalis na kami sa aming bahay.
Dilim.
At kasama nga din pala natin si Ka-Ranger Bo. At yan, inumpisa na magtabas. So ito mga ka-Ranger pala yan. Yan si Ka-Ranger Bong.
Magandang madaling araw mga ka-ranger.
Yan. Parang broadcaster ba?
Pagbubutihin natin ngayon para marami tayong huli, para may mapakita namin sa inyo na marami talaga.
Yan. Yan.
Isang sako mahigit.
<laughs> Sana, sana. Yung ano namin, dalawang sako. Pero mas maganda yung advantage daw kasi pag hindi dalawang sako, edi may isang sako.
Oh,
<laughs> Magaling, magaling. Ayan.
Wala ba ito ito kada sako gaw?
May ako dito. So ayan, aming love shoutout nga pala sa nanood sa aming vlog, no, sa panghuhuli ng Maya. At grabe, solid yung komento mga ka-ranger at marami palang nakaka-appreciate sa aming ginagawa kasi akala namin dati yung ginagawa namin ay walang kabuluhan. Pero ngayon ay yan, maraming namangha sa aming trabaho. So yan, masaya pa rin mga ka-ranger kahit Yung <laughs> ito lang malaman, masarap no?
Kahit walang palaman, masarap.
Grabe.
Masarap kahit walang palaman.
Yan na. Solid yung mga komento mga ka-ranger na appreciate. Meron palang nakaka-appreciate kahit wala kaming ano ba, wala kaming suhol dito sa may-ari. Kusang ano lang talaga, volunteer. Ayan. Salamat sa inyong napakas solid na komento. So, salamat nga din sa mga silent viewer, no. So hiling namin mga ka-ranger na wag ninyong skip ang ads mga ka-ranger bilang solid suporta sa amin magsasaka ba, manghuhuli ng maya, no? Tiyagaan nyo na lang panoorin mga ka-ranger yung mga ads namin, mga ilang minuto.
Uwang pag-inigaw ba?
So ganyan ka ano kalapad, oh. Sakto gyud, kuha gyud ika sa pod. Ay mosangkop gyud ini. So yun mga ka-ranger, no, salamat, wag ninyong i-skip ads mga ka-ranger. Bigay niyo na sa amin mga ka-ranger bilang ano ba, pasahod sa amin. Huwag ninyong i-skip mga ka-ranger kasi umaasa lang kami sa ads. So yun, salamat lalo na sa ano mga OFW, yun. Salamat mga idol sa pagtiyagang panonood sa ads. So mega love shoutout sa inyong lahat. So di na namin maisa-isa. So mamaya tignan natin kung makapag shoutout tayo. Sa ngayon ay ano muna kami, maglinis ba. So mamaya na yung shoutout sa kainan mga ka-ranger. So abangan ninyo yung kainan namin mamaya. Mag-iihaw lang kami, paspasan. Kasi paniguradong marami to mamaya. So pakita ko sa inyo yung ano sitwasyon din mamaya.
Awan dito mga ranger, awan.
Yan no. Bilis maka bakbakan. <laughs> May karibal kasi. <laughs>
Karibal, pero tulog pa.
Pakyawan to mga ranger, pakyawan.
Ikaw, ikaw.
<laughs>
May karibal mga ranger. Meron kaming karibal pero tulog pa sila.
Tulog ba sila? Hindi nila alam.
Hindi nila alam.
Nandito ng mga ka-ranger.
Yung prospect nila sinugok na.
Hindi nila alam. Hindi nila alam na ako'y nag-iisa.
Hala ka no.
At tuwing nakikita kita, may ibang kakwentuhan.
Hala. Hala no. Yan mga ka-ranger, very talented yung mga ka-ranger na ninyo. <laughs> Oo.
Hindi mo ba alam na ako'y nasasaktan?
Hala eh. So yun mga ka-ranger ha, huwag niyong escape mga ka-ranger. So yun lang. Abang-abang mamaya. Ay. So yan, abang-abang mamaya. Bye-bye.
Maganda to kasi exercise to kasi ano, madaling araw pa.
<laughs> Yo, yo, what's up mga Ranger? At ngayon ay ano, madilim pa rin. Tapos na namin masit up yung kay Ranger Bong, yung pinaka malaking kurag. So yung isang kurag, yung gamit ni Ranger Loy ay hindi pa namin na sit up. You know?
Ito pa mga Ranger. Pero yung malaking kurag nalagay natin sa ano, area.
Yan.
So abang-abangan lang tayo sa pag sikat ng araw ay nariyan ka pa rin sa aming feeling.
1 hour later.
Hey, what's up mga Ranger? Magandang umaga sa ating lahat. Ayan. Ayan mga Ranger, oh. Napaka maamo yung maya natin dito mga Ranger. At dito lang ako sa malapit. Dito lang. Grabe, napakaamo yung maya mga Ranger. Sana mahuli natin to, no? Kasi napakalaking lugi na naman sa ating kaibigang magsasaka. Yun, oh, tignan ninyo yung palay mga Ranger, oh. Oh, walis, tambo yung nangyari mga Ranger. So, kalahating, isang ektarya at kalahati ito. So, yung maya nandito lang sa... So, yung plano namin, so wag naming sigawan. Di daw namin sisigawan mga Ranger para hindi maano mayumaya. So, dito lang oh. Diba? Rinig niyo mga Ranger yung ano ng mga pakpak. Ano? Grabe! Tindig yung balahibo ko mga Ranger. Tindig yung balahibo ko mga Ranger. Grabe. Ano naman to? Yeah, first time ko maka ano nito mga Ranger. Encounter ng ganito. Grabe. Grabe. Oh my God. Nimbata kong balahibo. Grabe. Tindig yung balahibo ko mga Ranger. Ano na ba? Grabe. Ganito pala yung maya dito. Parang baon.
So panoorin niyo mga ka-ranger yung vlog natin ngayon. Para makita natin, makita din ninyo. Ayun oh. So ganyan kadami mga ka-ranger ha. So hindi na yan nakakatuwa na Maya. So isipin niyo mga ka-ranger, isang hektarya at kalahati. Talagang ubos. Yan oh, kita niyo naman mga ka-ranger, walang biro yan. Walang biro. So tansya namin dito, yung Maya ay kaya mga 20 mil. Ah! Ah! Ano na? Ah, bayo! Ay! Oh, tignan niyo mga ka-ranger oh. Di ba? Daw isa, ay sa gaw, ay glihok gaw. Ay glihok. Yan si Ka-Ranger Loy. Ka-Ranger Loy, isang ngiti dyan, Ka-Ranger Loy. Ayun, panalo. So yan, napakalaking, ayun oh, may signal ba? Napakalaking bagay na mga ka-ranger na nahanap natin to, na mga Maya na to. Kasi pag hindi to nahuli, so marami pang magsasaka na malulubog sa utang. No? Dupahin lang daw. O pa nakita sa bantok ba?
So, ganun kadami yung Maya. O, hindi na yan nakakatuwa mga ka-ranger. Talagang ilulubog ka sa utang pag mga ganito kadami na Maya. So okay lang naman kung kunti, pero pag ito, piste na talaga ito mga ka-ranger. Kaya sa aming mga tagapanood na hindi alam yung buhay magsasaka, so tamang panunood lang mga ka-ranger sa aming vlog para maunawaan ninyo. So yan oh, kita nyo naman mga ka-ranger yung palay namin. So ilang libo yung ginastos dito para mamunga, no? Pero grabe yung ginawa ng Maya. Napakalaking lugi nito mga ka-ranger. Alanggaw, dara kagaw. Iyay. Oh, sakay! Patay! Ang dami!
<laughs> Ayaw.
Sakit mga ka-ranger, mga 100 pieces.
Grabe. Yan. Yan, first time naman mga ka-ranger. <laughs> First time. Ngayon ulit tayo nakakahuli ng ganito.
For the first time in his career.
<laughs> Oh my God. May English na. Oh yeah.
Piti.
Dami ito tunga ba?
Ha?
Tunga buno ra. No? Ni-drop ne?
You know?
Niagir ni.
<laughs> Agira ni.
<laughs> Ako ba ako nini kating ako ba.
Abi naman eh.
Ako ra ganing paagi gini.
Samot na wa mo tipas tong nilabay.
Oh, pero hadlok sila sa pukot sad ay diri oh, ang huhingon niya.
Di man ta mo dito asa ko anto nga.
Di ka tabangan na. Uy mo. Di ka tabangan na di ba? Di ka mo silbi ni.
Ay di madali oy.
Yan si outfit check.
Basta kuan lagi, basta kining nani mga outfit.
Si out boy outfit. Basta ganyan daw ano outfit.
Basta tupad, grabe.
Basta tupad, iba talaga pag trumabaho.
Dong! Musta na ka na, Dong?
Ay, pwede ni.
Ako yung hapon ani anaran ni puwahan yung
Dili ara mo ibutang di ah.
Ha?
hapon loy.
Di ara.
Daagi ni.
Loy, yung hapon arang anaran ni.
Hama.
Timing kita ko pasaran ako dito.
Ay, ayaw. Dool ra kayo pagbundak diri lupad man.
Pare pila.
Diri. Dito ra sakto ra ka dito, no?
Toro to dito kay ang tambuan, diha pa ang puwa.
Kaya ni 4 siguro ni.
Wala ra. Tres ni.
<laughs> For the first time in his career.
Ay, napakalupit.
Abi naman eh. Ayoko.
So yan, masaya kami mga ka-ranger ha, hindi dahil pinapatay namin yung Maya. Masaya kami kasi nahuli. Yan si ano, si tatay isang magsasaka o napanood sa ating ginagawa. Kasi yun nga, perwisyo talaga yung Maya, no? Kita nyo naman mga ka-ranger, tinabas na namin yung palay. Ito oh. So shout out nga pala sa mga ha?
Go. Norge po ito plastada.
Oh, sige.
Dito lagi punta.
So yan oh. So hindi po kami naggagawa ng ano istorya mga ka-ranger para paniwalaan ninyo kami. Pero kita nyo naman mga ka-ranger, ano? Wala na talagang maaani gawa ng tinira ng Maya. Mas mabuti pa yung dagain, black bag, mga iba't ibang insekto, may gamot pa, no?
Uy mo, basta makalimot ka gunit sa kumani ha.
Pero dito sa Maya wala talaga, talagang lubog ka sa utang, ilulubog ka sa utang. Di ba ka-ranger? Tuloy?
Tama yan mga ka-ranger.
Yan.
Sa hindi nakakaalam dyan, itong Maya ay talagang piste ito sa palayan. Kasi ito, isang ektarya ito, wala nang mani kahit isang sako.
Isang ektarya mahigit ito, isang ektarya kalahati daw. Yun oh, namulaklak.
Ayun, isang ektarya at kalahati dito.
Oh. No, mabigat. Ano ka, ka-ranger mo? Okay ka lang?
Parang okay, parang hindi.
Uy bong, uy bong, maganda na dito ba?
<laughs> Okay lang.
Dito.
Dire? Sige lang, nalagi na mo. Dah lagi mag-agihan gyapon.
Sige, sige. Yeah, okay. Ikaw, di ba talaga kita? Ha?
Go. Dito ka go, libot.
Oh, dili ko agi. Kay masugat man nato.
Oh.
Nay ni bay bantok day diri oh.
Go, nakabot na ito mo.
So yan mga ka-ranger, stay tuned at
Ano ba na? Go.
oh.
Sobrang ganda dito ba na?
Sobrang ganda.
Umbong. Dire na lang ko.
Oh, diha ka. Sige.
Bantok kay tanan ba?
Natanawa oh.
Dire na lang kay way hago.
So yun mga ka-ranger ha.
Okay naman na, dito ra ko mungubong oh.
Magkaibigan tayo dito lahat mga ka-ranger. So pinapakita lang namin
First time ko eh.
<laughs> yung itsura ng palay na kinakain, no. So hindi kami manghuhuli mga ka-ranger ng maya na konti lang.
Hindi na tao go. Hindi na tao tao rumingaw na.
Oh. Tama tama. Pag itom na.
Oh.
So yun. So hindi kami manghuhuli ng maya kapag unya ali.
Pero pag okay na diya matauran ba? Oh, niya po no.
Oh.
Kay buno ba buno?
Buno ra gani.
Karon ba karon?
Karon?
Di ba da?
Ikaw lampasin na lang.
Sorry, mo alalay ra ko diha karon.
Okay, okay ra man ni.
Mulalay ra ko diha og ana.
Oo. Hay labig itaod na lang mo ikurag unya. Balag ni sagbot kanang alalayan lang nato lampas-lampas ba. Tao daan ba? Nya ang sato nga dito na to lampasan. Unsa man?
Ah, dali naman ni. Ako rin bahala ni.
Dali ra. Yan. Paspasan mga ka-ranger habang yung ibon ay hindi pa mailap, no? Paspasan habang hindi pa mailap. Kasi pag nailap yan mga ka-ranger ay mahirapan tayo mag huli. So disclaimer sa mga nagagalit, yung ginagawa namin ay pest control to mga ka-ranger. So wag ninyo kaming husgahan. So yun. Dahil yung trabaho namin ay hindi kami binabayaran mga ka-ranger. Sa totoo lang. At yung pag-vlog namin ay wala pa kaming sahod mga ka-ranger. Ngayon lang kami nag-boom. Ngayon lang kami napansin ni YouTube yung trabaho namin. So wala pa kaming sahod. So don't skip the ads mga ka-ranger. Bilang pasahod nyo na sa amin, no? Manghuhuli ng maya. Kasi kami lang yung nanghuhuli na lakas loob na pinapakita sa inyo. So para binabahagi namin mga ka-ranger, ginagawa namin ng vlog para makita din ng iba na magsasaka na may ganito pa lang na trabaho sa pag pest control. So mas maganda to na pest control mga ka-ranger, no?
Kasi wala tayong ginagamit dito na chemical. So hindi tayo nakakasira ng kalikasan. Talagang natural lang. So shout out sa mga nagagalit sa amin kasi nanghuhuli daw. So sinisira daw yun namin yung kalikasan. So walang sinisira na kalikasan dito mga ka-ranger. Walang chemical na ginagamit namin. Technique lang talaga. So yan. Stay tuned pa rin mga ka-ranger ha. Bye bye. Like and subscribe nga pala. Don't skip the ads. Ay sagaw. Matay gaw, iugsok na lang to daan to imong kurag diri ah. Mao gyud ni. This is it, pansit. So yun mga ka-ranger, ito na yung pinakamaraming maya na na-encounter namin. Matay gaw, iugsok na lang to imong kurag diri gaw. Kuha daw to, atong iugsok diri. Oh. Balag manglusot ug sa di guro unsa ba? Hapion ra ba ato rang. Pero nadri sa nadri ah. Nay Bermuda diri. <laughs> Grabe, ito na yung pinakamaraming maya na na-encounter namin mga ka-ranger. Tagartiar na. Hindi ba kato ba? Si Kuan. Tanaw.
Oh. Mura nagitik yun. Wee! Karami. Lagi. Layo ra? Di gwapo da ito dito no. Saan ay gikan kay Ronnie? Ay nagikan ka Ronnie. Matay balhin na to na guro dito dapit sa ubos.
Grabe na to mga ka-ranger. Hula! Gaw, buno, largo gaw! Asa, isa, isa. Balinta, balinta. Di na to tugawon. Balinta, balinta.